Sa bawat gabing tahimik sa Sitio Maluya, may isang tricycle na dumaraan sa kalsadang hindi na masyadong dinadaanan, wala itong plaka, wala rin itong ilaw, at tanging tunog lang ng malalangitngit na tambutso ang naririnig kapag dumaraan ito. Sabi ng mga matatanda, minsan na itong iniwasan ng mga driver, dahil may sumasabay na anino sa likod tuwing dumadaan ito. Isang madaling araw, si Aling Tisay na nagbebenta ng lugaw ay pauwi galing palengke, napadaan ang tricycle sa harap niya, bagamat dilim na dilim, parang kusa siyang nilapitan nito, pinara niya ito at sumakay, ngunit pagkasakay pa lang niya, napansin niyang malamig ang loob, para bang hindi normal ang hangin, hindi rin siya nakakita ng driver, tanging likod lamang ng ulo na may sombrerong puti ang kanyang nakita. Nagpatuloy ang biyahe sa kahabaan ng kalsadang madalas niyang tinatahak, pero sa halip na bumaba sa kanilang kanto, deretso ito sa hindi niya kilalang daan, wala na siyang naririnig na ingay mula sa paligid, wala na ring ilaw sa labas. Para bang napunta sila sa ibang dimensyon, tinangkang tumalon ni Aling Tisay mula sa bukas na gilid ng tricycle, ngunit tila may malamig na hangin na pumipigil sa kanya, parang may puwersang hindi siya pinapayagang makalabas. Kasabay ng panlalamig ng kanyang balat ay ang pagbagsak ng luha mula sa kanyang mata. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang mga pinamili sa gilid ng kalsada, ngunit wala na si Aling Tisay, maging ang tricycle ay hindi na nakita kailanman, ayon sa kwento ng isang magsasaka. Isang oras bago siya mawala ay may narinig siyang lumang makina ng tricycle. Dumaan ito sa harap ng kanyang kubo, ngunit wala siyang nakitang driver o pasahero, at nang sinundan niya ito ng tingin, unti-unti itong naglaho sa dilim ng alon ng gabi. Kung ikaw ang nasa kalsada sa ganitong oras at may humintong tricycle sa harap mo, sasakay ka ba?